Kung di rin ganito ang pulutan natin, huwag na tayong uminom mga idolo. Kung paano at ano yan mga idolo, tara samahan nyo ako mga idol. Bago natin umpisahan yan, good day sa inyo mga idolo. Panibagong araw, panibagong luto serya na naman mga idol. Tira natin ngayon mga idolo. Stir fry pusit naman tayo mga idol. Ito para sa mga nagsasawa sa adobong pusit at pritong pusit mga idol. Subukan nyo naman to. Napakabisang pulutan at pangulam nito mga idolo.
Paano masabi?
Mga gagamitin natin mga idolo, napakasimple. Siyempre kalahating kilong pusit at yung mga gulay natin, bell pepper red and green, siling green, sibuyas mga idol. At kung may celery kayo dyan, samahan nyo. Napakabisa niyan mga idol. Ang unang first step natin dyan mga idol,
Gago!
magigisa muna tayo ng mga aromatics natin dyan, yung luya at yung bawang mga idol. Yung sibuyas mamaya na natin lalagay, sabay-sabay na yan sa gulay natin mga idol. Yung squid pala natin kanina mga idolo, na blanch natin ng konti para swak na swak na yan, kahit mga segundo lang mga idolo, okay na okay na yung stir fry pusit natin dyan. At yung mga pampalasa natin ang ilalagay dyan mga idolo, simple pa sa easy, sabi nga ni Tipsy. Maglalagay lang tayo ng oyster sauce dyan mga idol, pamintang durog, magic sarap at konting asin, konting liquid seasoning mga idolo. Okay na okay na yan mga idol. At bago tayo magpatuloy mga idolo, isang like lang ang hinihiling natin dyan sa inyo mga idolo. Pagbigyan nyo na ako, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. O siya, mabalik tayo sa ating niluluto mga idolo. Mabilis lang naman to lutuin mga idol. Wala pang isang minuto yan mga idol, okay na okay na yan. Pag napatagal kasi ang pagluluto ng pusit mga idolo, maninigas yan, hindi na masarap yan mga idol. Parang goma na yung kinakain mo pag ganun yun mga idolo. Konting mekos-mekos mga idol, maya-maya okay na rin yan. Pag ganito naman kasarap ang pulutan mo mga idol, eh, kahit hindi ka manginginom, mapapainom ka, makapulutan ka lang mga idol. At ayan na nga, luto na yung napakabisa nating stir fry pusit. May natutunan ka na naman kay Idol mo Ryan mga idolo.
Ang galing mo, Idol! Ang galing!
Ano pang inaantay mo dyan, idolo? Subukan mo na to. Sigurado namang matutuwa ka at magaganahan kang uminom pag ganito nga naman kasarap ang iyong pulutan mga idol. Tsaka mo lang papatakan ng konting spring onion yan sa taas mga idolo. At ayan na nga, napakasarap at napakabisang pulutan nito mga idolo. Isang like naman dyan bago magtapos mga idolo. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace out.